Pagdating ko po galing palengke yung tatay ko, naabutan ko binubuhusan niya ng gas yung kapatid ko kasi susunugin niya. Hinila ko po yung kapatid ko, tapos doon po, yun yung unang-unang minura ko yung tatay ko. Sabi ko pa noon, sinusumpa kita, paglaki ko, papatayin ko.
Sa tuwing nalalasing ang ama ni Jeanete, karahasan ang sinasapit nilang magkakapatid sa kamay ng ama. Madalas ding mag-away ang kanyang mga magulang na nauuwi sa bugbugan. Kaya sa murang edad, napuno na ng galit at paghihiganti ang puso ni Jeanete.
Bilang panganay po sa amin, ako na po yung naghahanap buhay. Kasi minsan wala kaming pagkain dahil nga yung nanay ko nasa sugalan, yung tatay ko naglalasing.
Pagtungtong niya ng 18 years old, huminto na sa pag-aaral si Jeanete at napilitang mamasukan bilang dancer sa isang club sa Maynila.
Naging effect po yun ng yung pagkakaroon ko ng hatred. Naging choice ko na rin para sabi ko kasi yung umasenso yung buhay ko, yung hindi ko maranasan yung hirap na dinadanas nila.
Kumita ng malaki si Jeanete sa club kaya siya na ang bumuhay sa lima niyang nakababatang kapatid. Pero kapalit nito ay ang pagkawasak ng kanyang buhay dahil sa kasalanan.
Naranasan kong magkaroon ng mga karelasyon na kahit hindi dapat, para lang magkapera, kahit hindi mo gusto. May matanda, may mga asawa, may tomboy, may silahis. Naging Diyos ko yung pera.
Di nagtagal, nabuntis si Jeanete ng kanyang nakarelasyon. Pero hindi siya pinanagutan ng lalaki, kaya mag-isa niyang pinalaki ang bata. Ilang ulit pa siyang nabuntis ng magkakaibang lalaki, ngunit iniwan lang din siyang luhaan. Sa gitna ng miserableng buhay, ilang beses na nagtangka si Jeanete na ipalaglag ang nasa sinapupunan.
Marami na akong problema noon, hindi ko sinasabi sa pamilya. Gusto ko ipakita sa kanila malakas ako. Ininuman ko ng gamot. Hanggang sabi ko talagang gusto ko na magpakamatay. Tinanong ko yung Panginoon, bakit mabait naman akong anak, mabait naman akong kapatid, mabait naman akong magulang, bakit ganito yung nangyari sa buhay? Sabi ko sa Panginoon, kung talagang totoo ka, sabi ko, alisin mo ako sa ganitong sitwasyon kasi ang hirap.
Doon siya unti-unting inabot ng Diyos sa pamamagitan ng panganay niyang anak.
Hindi ko alam kasi yung panganay ko, laging kasama na yun ng kapatid kong pastor. Hindi ko alam na nagpipray pala daw siya na sabi niya, iligtas mo yung nanay ko. Na sana huwag na daw ako magtrabaho pa sa bar.
Nagpresenta si Jeanete na manatili sa simbahang hinahawakan ng kapatid niyang pastor. Hindi man niya agad nabitiwan ang pagkakasala, hindi bumitaw ang Diyos sa kanya. Isang araw, nakadalo siya sa isang prayer gathering.
Ang sinabi ng pastor namin, repent kung gusto niyo mapalaya kayo ng Panginoon. Sabi, isulat niyo yung mga kasalanan niyo nagawa. Talagang sinabi ko isa-isa, nagulat yung mga kasama ko kasi iba't ibang mga nakarelasyon ko. Pero nung sinabi ko yun, <laughs> nirepent ko yun, parang talagang naramdaman ko yung puso ko, parang nawala lahat ng bigat.
Isinuko ni Jeanete ang buhay sa Diyos na naging daan ng paglaya niya mula sa mga kasalanan. Nagpatuloy siya sa pagsama sa mga gawain ng Diyos at unti-unting nakaranas ng mga pagbabago.
Kung dati, talagang grabe ako magmura, nawala na yon. Lahat ng bisyo na naging bisyo ko noon, talagang unang-unang nawala. Tapos, natutunan ko na rin magpatawad sa tatay ko. Tinatawad ko yung tatay ko kasi bago po siya namatay, talagang ako pa po yung nag-alaga sa kanya sa ospital. Sabi ko, pinapatawad na kita sa lahat ng ginawa mo. Sabi ko, ganun, tanggapin mo yung Panginoon na tagapagligtas mo. Kaya talagang ang sarap din ng pakiramdam na pinapatawad mo yung isang taong nagkasala sa'yo, higit pa yung magulang mo.
Bukod sa ama, ay nakakilala na rin sa Panginoon ang ina ni Jeanete. Taong 2017, nakapagtrabaho si Jeanete sa Saudi Arabia kung saan mas napalago pa ang kanyang pananampalataya. Buong tapang siyang nagbahagi ng pag-ibig ng Diyos doon sa kabila ng restrictions.
One time, mayroon akong pinag-pray po doon na Bangladesh, hindi siya sinahuran. Sabi ko, huwag kang mag-alala, Jesus loves you. Sabi ko, mamaya lang ibibigay na sa'yo yung sahod mo. Tapos ayun nga, tuwang-tuwa siya nung tinawag siya nung amo ko kasi pinadala na yung sahod niya. Kaya sabi ganun sa akin ng Bangladesh, your Jesus is good, sabi niya ganun.
Ngayon ay aktibong naglilingkod si Jeanete bilang evangelist at ministry leader sa kanilang simbahan dito sa Pilipinas. Naiba na ang kanyang pananaw sa buhay.
Huwag po tayong maging magmukhang salapi sapagkat tunay yung pangako ng Diyos, hindi niya tayo iiwan, ipababayaan mo. Kahit dumaanan man ang mga pagsubok, yung peace, yung contentment, yun po yung ipaparanas ng Panginoon.
Simple man ang kanyang buhay ngayon bilang isang single mother, puno siya ng pag-ibig ng Diyos kasama ang dalawang anak na nagpupuri sa Panginoon. Puspos siya ng isang wagas at walang hanggang pag-ibig na hindi niya naranasan noon sa mga magulang.